Gumawa ako ng paraan para maisingit sa sched nila. Ang A B S C B N Ball. Direk Lauren, aminado na ang KimPau ang inaabangan sa A B S C B N Ball or Star Magic Ball. Sobrang pagod at busy man ang KimPau, basta para sa management at sa mga tunay na nagmamahal, hindi pwedeng mawala ang KimPau sa magaganap na party. Tingnan si Direk, very mapagmahal at hands-on sa dalawa. Ayon nga sa mga komento, "Thank you, Head of Director. Love niyo talaga ang Chinita Princess. Excited na rin kami na makita ang outfit nila. May award yan mamaya. Kinikilig na agad kami, parang kailan lang napakalayo na nila. Stay strong, KimPau. Naniniwala kaming lahat na KimPau is the best." Ayon pa sa isang komento. Ayun talaga ang inaabangan ko, ang pagrampa nila sa red carpet while holding hands, mag-asawa ba? Sinong mag-aakala na darating sila sa point na magkasama sila sa Star Magic Ball? Ang galing din talaga ni Lord na magbigay ng blessings. Kapag nakita niya na deserving ka, ibibigay sa'yo. Basta have faith lang at mabuting puso. Ayon pa sa isang komento, kaya mahal namin itong si Kimmy. Lalo na noong lugmok siya sa mga pinagdadaanan. Napaka-strong. We love you, KimPau. Muli, congratulations din sa first ever movie ninyo. Ang daming mga magagandang review at talaga namang kahanga-hanga. Kapwa artista, mga kaibigan, at management. Todo ang paghanga sa chemistry ninyo.